Hi people in the house, it's me again, Xtian, and welcome back to my channel. In today's video, mag-inusara ra ko diri sa balay. It's because Paddy is working and according to him, he will not be coming for the lunch. So since I am craving for something fishy, today I'll be sharing to you how I cook my favorite ginataang tulingan, and also I am craving for rice, guys. So into this video, I'll be cooking ginataang tulingan at the same time kakain ako ng rice. Kasi the previous days, I was only eating bread and cheese. Nakakasawa na din. Kaya today, I'll be sharing to you about ginataang tulingan. So stay tuned guys and keep on watching. Finally, we have all the ingredients na kinahanglan nako. We have here ginger, we have here coconut milk, then I also bought a big size of eggplant, and then I have also here the onion, and then the garlic. So first things first is I am slicing all the ingredients. Ayan. Itudtad na po nako ang ahos. Ay, Ginoo ko ang hakuan. Kahalang ba aning ahusa? Diyos ko, Maria Josep. Halang kaayo siya, besh. Ayan, nagluha-luha na. Uh, pasensya na kaayo, kay giaway ko sa ahos. Ah, <laughs> Ginoo ko. Ayan. Then, this one also here, guys, I have here a big size of um, eggplant. Atong buhaton ani is, ato lang siyang ihap, kumbaga, and then ato lang siyang tadtaron. Let's wash this first kay gipalit ko pa ni bag-uhay. It's not necessary nga gagmayon kay nimo siya pag-slice. Kay kumbaga kaniya siya nga kuan, sorry, kaniya siya is kuan lagi ni siya kanaang pang additional lang na unya. Ayan, dagko kayo di ba ilahang talong. So for example, this one, ayan, and then para ni unya. Ayan.
This time guys, atong buhaton, ibutang nato ang isda sa pot. Ayan. By the way, pasensyahin na kayo niyo guys kay sabag kay mong langgam. Kani ang isda ako na siya na-prepare kagaina, mong ato siyang ibutang diri sa pot. Ayan. Tapos atong buhaton, ato na siyang pabukalan, atong siyang timplahan og asin. Sa ako pod nga style, usually ang uban ginapabukalan nila sa tubig, but in my case ako siyang ginapabukalan using the vinegar kay para mawal makapawalag ang heat din ato lang siya dayong pahubasan. So ayan. Tapos ato na pod buhaton is ato siyang timplahan og asin. What I am using is this Himalayan salt kay ganahan kay ko siyang lasa. Ayan. Atong isunod, of course, di gid na pwede pod nga mawala ang vetsin. So ayan, monosodium glutamate. Parang atong isda na na siya lasa unya. Di ba? Ato lang dayon ibutang ang atong half ani nga luya. Then ang half unya na nato ni siya i-add pag ihumula nato ang gata. So, and then ang sa ako apod nga style, ginabot nga nako siya og paminta. So, ayan. Ayan. And then, one piece of laurel. And di po siya makumplito pag wala ang suka. Ayan. Ato lang po din siyang dungagan og gamay nga water. So, ayan. Kumbaga, gamay lang to siya nga water. And now, ready na siya pabukalan. So, ayan. Magluto na ta. Sugod. So, while pod nga magwaiting ta nga maluto siya, magluto pod ta og rice, ang pambansang partner ng ulam. Mo nang giingon nga Ginoo ko, kung magpuyo ka sa abroad, di gid ka pwede mabuhi nga way rice. Ayan. I still have many things to do here. Daghan pa kay ko limpyuhan. But laban lang gid zay. Ang sa rice, di na lisod siya lutuon kay naa man tay cooker. <laughs> Hurot na pud ay ang amo ang kuan, kay stock diri ang rice. Kinahanglan na pud ko magkuha og rice sa silong. Magluto karon og two cups of rice. Ako ra para ra na sa kuha. Unang giingon nga way diet, diet karon.
Daghan pa ko kay stock na rice sa amo ang kuan, stock room. Noong di ko mabalaka. Nagbukal na pud ang atong kuan, tulingan. Amoy na nako ang kuan, kaisog sa vinegar. Murag nabutang na gid guys, mura na akong tala diri sa balay kay ako ra gayaw-yaw. Ayan. Kay nag nakatakang naman ta og rice og nagpabukal pa pud ta sa atong tulingan. At the same time atong buhaton mamilo. Ayan. So I have here many clothes to be folded. Kwanta multitasking ta karon kung wa gyud maglihok, magbanggod na kay daghan na trabaho ang kinahanglan humanon. Sa amo apod guys, the way mi magpilo, si Padi ang gapamilo sa mga gagmay nga mga kuan butang. Ako ang gapamilo aning mga dagko, like for example, pullover, mga t-shirts, mga short pants. Ako ang gapamilo. Pero sa mga underwear si Padi. And then ako lang po din dakong pasalamat sa inyo hagid guys, kay grabe yung suporta gyud. Nag-increase na ang ato ang watch hours. Keep pushing pa, i-keep push pa nako nga ma-reach gid nako na siya. Kay basin po di ay pag ma-reach na nako na siya, natay matabangan na yung mga tao. Kay kabalo mo, mas maayo gid na nga mobalik pud ta og tabang sa mga tao kay kung dili pud tungod nila, dili pud nako ma-reach na akong goal. Kunting kimbot na lang. Kay nabutang mo gud guys nga, di ba nag, nag-YouTube ko, tapos pila ka years nag-inactive ko, tapos kato akong watch hours, every day gaka gamay siya bantog. Sa una, kung na-reach na ko ang almost two thousand nga watch hours, two thousand lang ang kulang, nag-stop man ko. So katong two thousand within the, the period of time, ginaanam-anam siya kagamay. Mao nagbalik na gid ko sa permiro mga sa pagkakaroon naa pa ko sa mga kuan nine hundred kapin. But i-keep pushing, dapat lang gid nga ma-reach na ko within this year kay ambot na kung next year siguro ang akong buhaton, instead of uploading uh, many videos every day, ako siyang buhaton once a week na lang kay nagtrabaho be, magtrabaho naman pud ko next year. So paningkamutan na gid nako nga before mahuman ni ang year, ma- ma-reach na nako ang kuan ang watch hours diri sa YouTube. Maong salamat kay guys sa inyong walang sawang suporta. It's really well appreciated. Looking back di ay guys sa isda, ayan, wa pa siya nagkuan. Nagbukala na siya pero wala pa siya tantong ni ugag yun. Mong ato siya, atong buhaton is ato siyang ipaugahon, ato siyang pahutdon og sabaw. Aya nato i-add ang coconut milk. I guess okay naman siya. So atong buhaton is i-add na nato ang coconut milk. Ayan.
I am using this one hundred milligram milk. So, daghan gyud siya sabaw. And then, kaning the rest, ato na siyang i-add here. About sa akong kamot guys, ako na siyang gilimpyuhan guys ha. And then the rest of this onion, ato na siyang ibutang dira. And then, hmm, kana siya. And then, ato siyang takluban for the moment. O before nato malimtan, magkuha sa dayon ko og sili guys. Kay lami na siya paghalang-halang. So I have here chili fresh from the pot. Ayan. So gamito nato niya siya. Ayan. Green lang atong kwaon or kaniya oh. Ayan. So di ba maka-harvest na ka sa imong kaugalingong chili here. Kaniya siya, grabe among atiman ani. And then here, we also have different kinds of chili here. Ayan, different types of chili. Ayan, ayan, ayan. And then unya guys, ang ato pong kuan, ang ato pong isda, ato siyang timplahan og patis kay katong kagaina nga gi-add na ko nga salt, gamay ra gyud siya nga amount. So, timplahan nato siya unya og patis. Tadang. Then pasagdan nato siya nga magbukal. Then ato po din i-adjust ang iyang temperature. Yeah, in the middle. So ato siyang pabukalan. Ayan, ayan, ayan. So mao na to siya ang ato ang pagkaon for today. And then ang kuan pod, ang ato pong rice nagbukal na pod siya. So later dayon, manghabhab ta. Ayan, pabukalan muna nato siya guys. Para kanagaling ang sabaw magamay-gamay siya. So ayun na guys, luto na ang atong tulingan. Ayan. And at the same time, luto na po atong rice. So habhaban na!